Ayan guys, dito tayo ngayon sa Stanley Beach. Ayan, ayan. Pakita ko sa inyo yung magandang view dito ngayon sa Stanley Beach. Ayan. Dito kami ngayon na nag-celebrate si Sis Inday ng kanyang birthday. Pero wala siya guys kasi natutulog siya. Ayan. Diba? Ang ganda dito. Medyo mainit lang kaya papikit-pikit yung mata ko guys.
Ate Jen, sunog na! Wala pa naman, ito naman, nagugulat ako eh.
Ayan mga guys, dito tayo ngayon sa Stanley Beach. Ayan. Ayan lang, simpleng video lang. Ayan. Para lang makapag-update kay Lolo. Ayan. Pakita ko lang sa inyo guys yung view ng Stanley Beach kung gaano siya kaganda. Ayan. Ayan. Shout out pala sa Team Cares. Ayan, thank you so much sa mga support niyo sa ating mga team, sa bawat isa. Ayan, thank you so much. Ayan, at sa lahat ng viewers guys, shout out. Ayan. Thank you so much din sa inyong mga pag-view sa aking mga upload. Ayan.